So, hello guys. So, good morning. I'm back. Char, I'm back. I'm bakla. Charot. Dito guys, so good morning guys. So guys, karon guys no. Mana mana. Nandito naman ako sa payag guys. O di ba guys, yan ang aming payag. So, ay grabe guys, ang ginaw talaga. Kasi ano guys, kagabi ang lakas ng ulan. O di ba? Sobrang lakas ang ulan kagabi guys. Tapos grabe, imbes ano guys, may pupuntahan kami ng mga friends ko. Doon kami sa unsa. Doon kami sa unsa. Punta kami sa ano guys, sa Tibulaw. Pero I sad to say na grabe, ang lakas ng ulan. Tapos hindi kami makadisco. <laughs> So ayan guys. Hindi kami makadisco kasi ang lakas ng ulan kagabi. So basta, basta. So guys, ay. So dito ako sa payag guys kasi ano na ba na ako ng mga manok guys. O di ba guys? So merong fogs doon guys, oh. So ayan. May fogs. So tara guys, puntahan natin doon sa kabilang naming payag. O di ba? Grabe. Lakas ng ulan kagabi. Oh my God. So guys, punta tayo nun sa kabila guys. Grabe ang lakas. Hindi kami nakapag-disco tuloy. Sarap pa naman mag-disco. Namimiss ko talaga mag-disco guys kasi ano guys, ilang buwan na ako hindi nakadisco. Parang malapit ay parang ano guys, basta hindi ko talaga na ano, kailan pa ako nakahuling nakadisco. So ayan guys, oh, may fogs doon guys, oh. Grabe ang lakas ng ulan kagabi. Pero it's okay guys kasi yung mga tinanim ko kahapon, nadiligan na siya guys. O di ba? So it's okay. So grabe. So nice kayo dito guys. Tanawa guys. Guys, it's a nice place here. Place. Di ba guys? Nice kayo diri ah guys. Pero sakit ba kong paa. Di ba nice kayo guys no? Oh, dito po sa kabila guys. Pak. So very nice. Dito sa bukid guys. Peaceful at ano guys, mabuhay ka ng may mapayapa. Tsa, diba? So puntahan natin yung mga manok natin guys. Wala ang baboy. Saan ang mga baboy? Ayan. So may baboy kami dito guys.
So ayan guys, oh. May baboy. Baboy yan ang kuya ko guys. Kurukin natin yung mga manok guys. Oh, di ba? Dik, mamaya ka na kakain ha? Mag-ano pa ako ng manok. Magbigay pa ako ng pagkain sa mga manok. Di ba? Grabe, good morning guys. So may didi na kita yung didi ko. So ayan guys, punta na tayo doon sa kabilang buhay. So ito yung lupa namin guys. Maraming mga niyog na nakatanim. Pero ano na guys, nag-harvest na kami dito guys. Palagi na namin itong hinarvest. O di ba? Dito lang tayo sa bukid, ang saya-saya. Ay, sus! Ay, sus, ay, sus, ay, sus. So, ayan. Everyone, it's okay. It's okay. Sus, Ginoo ko, guys. Hurot na dyan siya uwak. Pila na lang mo kabuok. Tulo. Unom. Unom ang pito. Himong unom. Ginoo ko. Ayan, guys. Kulungan ng aming mga chicken dogs. Chicken dogs. Chicken curry. So, ayan guys. Mag-ano na ako ng mga manok dito guys. Ito. Kain na. Kain ka na. So guys, muna mo mga manok gabilin. Ito na lang ang natira ng aking aming mga manok. Ha?
So ayan guys, uwi na po tayo guys, no. So sa hindi pa nakapanood ng aking vlog, so please subscribe sa my YouTube channel, Teta Franklyn Vlog. So ayan, yung dikdik namin guys, oh. <laughs> Diba? So guys, uwi na tayo guys. Kasi ano pa guys, may gagawin pa ako dun sa bahay. O, diba? So uli na ta guys. Doon ako galing guys. Grabe. <laughs> So ayan guys, uwi na po tayo. So hanggang dito na lang ako guys. So thank you for watching everyone. Bye.